Ion Perez, iniwan si Vice Ganda para kay Jackie Gonzaga dahil sa pinagbubuntis nito. Sa kabila ng kanilang matatag na relasyon, umuugong ngayon ang balita tungkol sa di umano'y pag-iwan ni Ion Perez kay Vice Ganda dahil sa sinasabing pagbubuntis ni Jackie Gonzaga, mas kilala bilang si Ate Girl. Ayon sa ilang mga espekulasyon, di umano'y mayroong espesyal na ugnayan sina Ion at Jackie, na lalong nagpalala matapos kumalat ang balitang may pinagbubuntis umano si Jackie. Bagamat wala pang kumpirmasyon mula sa kampo ng tatlo, ang isyong ito ay patuloy na pinag-uusapan sa social media. Si Vice Ganda at Ion Perez ay kilala bilang isa sa pinakamatatag na celebrity couple sa Pilipinas, ngunit ang mga ganitong balita ay tila banta sa kanilang relasyon. Samantala, nananatiling tahimik si Jackie Gonzaga tungkol sa isyu. Habang walang opisyal na pahayag pa ang mga involved, abangan ang mga susunod na kaganapan at updates tungkol sa kontrobersyang ito. Sa kasalukuyan, maraming tagahanga ni Vice Ganda at Ion Perez ang nagtatanggol sa kanilang relasyon, sinasabing malabong mangyari ang ganitong klaseng isyu dahil sa ipinapakita nilang tibay at pagmamahalan sa publiko. Kilala ang kanilang pagiging bukas sa mga tagasunod tungkol sa kanilang buhay pag-ibig na siyang nagbibigay ng inspirasyon sa maraming Pilipino. Subalit, sa kabila ng mga positibong reaksyon, hindi pa rin maiiwasan ang mga chismis at haka-haka na lalong nagpapaigting sa kontrobersya. Samantala, si Jackie Gonzaga, na kilalang malapit sa dalawa mula pa sa kanyang pagiging bahagi ng It's Showtime, ay patuloy na napapasama sa mga usap-usapan. Ang kanyang pagkakaibigan kay Ion ay matagal nang pinag-uusapan, ngunit hindi inaasahang magiging sentro ito ng isang issue. Patuloy ang mga taga-subaybay sa paghihintay ng anumang pahayag mula sa tatlong personalidad upang mabigyang linaw ang mga tanong ng publiko at mapawi ang mga umiikot na espekulasyon.